Hello kabsat ngayon Marat, today is my birthday. Ngayon ko nga ipopost yung Disneyland tour namin kabsat. Tamang-tama dahil kaarawan ko na. Ayan kabsat, sumakay na nga kami dito ngayon ng M T R dahil pupunta kami sa may Sunny Bay. Huy, alam nyo ba, ngayon ko lang naranasan ang sumakay-sakay ng ganito dito sa may Hong Kong lang. Sa Pilipinas, hindi naman ako sumasakay ng M R T kabsat. Ang ganda nga sumakay-sakay ng ganito kabsat, tapos yung ginagamit namin pambayad ay yung Octopus card. Tapos sumakay na nga kami sa M T R papuntang Disneyland. Kita nyo yan, o diba Mickey Mouse yung bintana niya, napakaganda. Halata mo talagang papunta ka na sa may Disneyland kasi nga yung bintana pa lang ay napakaganda kabsat. Pagkarating nga namin kabsat, ayan, nandito na ako sa may Hong Kong Disneyland Resort. Ang dami na ngang mga tao kabsat kahit maaga na kaming nagpunta dito. Ayan, nakikita nyo na ba si Mickey Mouse? Kasi ako nakikita ko na. Dati pangarap ko lang talaga kabsat at childhood dream ko talaga ang makapunta dito sa may Disneyland Resort. At ngayon nga kabsat ay nagkatotoo na, napakaganda. Sobrang happy nga namin kabsat kasi nga first time talaga namin pumunta dito. Ayan nga si ate ko kabsat, follow nyo ang kanyang page, O F W Good Vibes. Ang daming pwedeng pagbilhan dito ng mga souvenirs kabsat. Ayan, nakikita nyo yung mga yan, mga stuffed toys. For the rampa-rampa muna tayo kabsat kasi napakaganda talaga ng view. Napaka-magical at parang panaginip lang.
Masarap ba ang water ng Disneyland?
Refreshing. <laughs>
Ito na nga kabsat, nakikita nyo na ba yung castle na yan? Napakaganda. Sa picture ko lang nakikita dati yan. Ngayon nakikita ko na sa personal. Napakaraming rides nga dito kabsat, pero ang una naming sinakyan ay itong carousel ni Cinderella. Ayan kabsat, nakasakay na nga kami, kasama ko si ate ko. Yes kabsat, ate kabalyo nga aglagto-lagto. Mapabata o matanda, pwedeng sumakay dito kabsat. Kita nyo naman o, diba? Ma-enjoy mo talaga dito kabsat kahit hindi ka na bata. Hindi na kami bata kabsat, mga isip bata lang kami. Huy. At ayan na kabsat, oh, for the tulog-tulog naman ako dyan. Hindi ako nahihilo dyan kabsat at nag-e-enjoy talaga ako kasi nga pangalawang beses ko pa lang sumakay ng ganito kabsat, itong kabalyong aglagto-lagto. Pero itong pangalawang beses ay napaka-memorable.
Agtudtudon. Agtudtudo dito yan. Nabasa ako.
Naulanan ng Disney Princess.
Yes. Basa na kami.
Nakita nyo naman kabsat, umaambon na nga dito kaya ayan, sumakay muna kami sa train. Ang next nga namin pinuntahan kabsat ay itong It's a Small World. Nag-rides nga kami dito kabsat at sumakay kami sa para siyang boat. Tapos inilibot niya kami dito sa It's a Small World. Tapos itong loob nga nito kabsat ay mga puppets kabsat na napakaganda. May mga kumakanta, sumasayaw, at iba't ibang lugar nga kabsat. Basta kung ano yung sikat sa isang lugar, yun yung pinapakita nila dito sa mga puppets na to.
Ang next destination nga namin kabsat ay itong Toy Story Land. Ayan, tara na kabsat, pasok na tayo dito. Akala ko makakapag-rides kami dito sa may Toy Story Land, pero kita nyo naman yan. Huy, wag na lang.
上窗户这来。一、二、三。
At grabe kabsat, nakulong nga ako dito sa may Disneyland. Kita nyo naman yan, tulungan nyo naman ako. Ayan, abangan ang aking part two kabsat. Please like and share this video and don't forget to follow my Facebook page. Agyaman!
Back then, she's feeling like she used to feel way back when.
But it's we are all.
Hello kabsat, ngayon urat, ito nga pala ang katuloy ng aming Disneyland Tour.
So ayun kabsat, nakapila kami dito ay madimi amo no banda ti pagturungan mi. Anya atoy. Nya atoy, anya ti masarap mi. Basta pipila kami latan. Ayan, malapit na kami. Malapit na sa katotohanan. Daming nakapila.
Ay grabe pala itong napasok namin kabsat, extreme ride naman pala ito.
Nahagard ako dun ah. Grabe yung ride na yun. <laughs> Naiwalay ba yung kaluluwa mo? <laughs> Oo. Nahiwalay pati ano, yung panty ko. <laughs>
Itong next na sinakyan namin kabsat ay boat. Yes kabsat, sumakay kami ng bangka kasi nga jungle tong papasukin namin. Ayan, syempre samahan nyo kami kabsat. Nakasakay na nga kami ng ate ko dito. And kita nyo naman yan. Oh yes, gubat siya kabsat. Ang dami ko pa palang fans dito, di ba? Oh, ang dami nila. Huy, ang dami nila. Wala pala. Dito kabsat, ang daming mga hayop. Ayan, mga elephant. Pero yung mga hayop dito kabsat ay hindi sila real. Pero para silang totoo talaga kabsat. Kita nyo yan, elephant din yun kabsat. Tapos ayun, gagamba, napakalaki. Meron ding buhaya. Tapos yung kapatid mo, mga orang-utan. Yung mga nag-alaga kay Tarzan. Ay, mga kamukha ko pala yan. Dito naman kabsat, may mga zebra, giraffe, yan. Meron ding yung malaking elephant. Dito rin kabsat, may mga taong umaakyat dyan, oh, para kunin yung ibon o itlog ng ibon. Tapos may mga lion sa baba. Wolf ata yun, ewan ko. Tapos nakarating na nga kami dito sa may bulkan. Huy, ay, tignan nyo yan, oh, diba kumukulo-kulo yung tubig. Tapos sa kabila naman kabsat ay umaapoy-apoy. Ayan oh, kita nyo yan.
But it's we are all now saved.
Tapos bumalik na nga kami sa castle kabsat dahil nga meron silang event. Lumabas dito yung mga ibang characters para mag-perform.
Hello, did you get your dress? It's from the market. Happy birthday! That was special. You don't even need a genie to make a wish today, right?
Nagpa-picture nga din pala ako kay Princess Jasmine kabsat, yung partner ni Aladdin. Tapos biglang bumuhos yung ulan kabsat, pero tuloy pa rin ang parade. Nagparade dito yung mga character ng mga Toy Story, ayan sila Green Man. Ang dami nila o nagbabasa sila kabsat.
Ang
Ang daming mga characters na nagsilabasan kabsat, pero yung iba ay hindi ko na alam ang pangalan.
At nandito
Dito rin pala si Sadness at si Joy kabsat. Tapos yung iba pang characters ng Inside Out. Kita nyo yan, napakalungkot. Mawawala ba naman si Nemo at saka si Dory?
at
Inantay na nga namin dito kabsat ang Momentous Nighttime Spectacular.
at
Grabe kabsat, yung castle mas maganda siya kapag gabi. Kita nyo yan no, ang ganda ng kulay. Napa-A na lang talaga ako sa sobrang ganda ng fireworks display dito sa may Disneyland. Ayan kabsat, sana nag-enjoy kayo sa aking Disneyland tour. Thank you so much for watching and please like and share this video kabsat, and don't forget to follow my Facebook page, Agyaman.